Oh. Yung mga ka-travel, may nakita tayo kasing tatlong ano dito. Magpapa-shoutout tayo, mga ka-travel, ng mga naka-diaper. Lapitan mo, Bi. Tara, dali.
Wala na, wala na nagkain sa pagkain natin.
Shoutout nga pala kay R-G Travel Vlog. Kay R-G Travel. Shoutout kay R-G Travel Vlog. Shoutout sa'yo, pare. Mabuhay ka. Ano to, pare? Sa akin na to. Sa akin na tong ano mo, ha. Sticker mo, ha.
Ano nga pala ang ano niyo, sir? Ano yung ano niyo, sir? Ano yung YouTube channel niyo? Ano?
Aboy Kamandag po.
Aboy Kamandag. Oh, sige, sir.